Hello po, good morning po. Magandang araw po sa ating lahat. Pupunta po ako sa garden. Akin pong sisilipin uli ang mga halaman. Papakita ko po sa inyo yung mga pagbabago po uling makikita natin sa garden. Ito po ang bungad pagpasok po natin sa garden. Mapapansin po nyo, naglagay na po ako ng isang table para po pag po may dumating na bisita, may upuan naman pong available. Lalagyan ko na lang po para madali po silang makapahinga. Para habang nakaupo, pwede pong mag relax, relax, inom-inom ng juice, inom-inom ng soft drinks o ng kape. Marirelax naman po sila dahil lang po ay nasa lalim ng puno. Ito po ang tanim ko pa ring strawberry. Awa po ng Diyos ay buhay pa rin po. So nakalagay po siya sa white pots. Sana po ay magtuloy-tuloy. Gustong-gusto ko po talaga siyang mapadami. Nakakatuwa po siyang tingnan. Hindi pa po naman yan tagbunga kaya okay pa rin po. Maganda pa rin po siyang tingnan. Katabi po ng tanim kong strawberry, meron po akong tea plant na pag tinatamaan po ng araw, lalo pong naganda po ang kanyang dahon. Talaga po namang kulay na kulay pink, nakakatuwa pong tingnan. Ito naman po yung aking simpleng ayos po ng halaman. Inayos ko po, pinilit ko pong maiayos at nang pag po may pupunta pong bisita at gusto pong magtingin-tingin at gusto rin pong bumili ng halaman ay madali po niyang malalapitan, madali po nilang makikita. Hindi po yung medyo nakamasikip at nakatago. So medyo nilantad-lantad ko po ng kaunti at ng medyo maaliw po silang hawakan, maaliw po silang sipat-sipatin kung alin po ang kanilang nagugustuhan. So nakakatuwa po. Yan po ang lalago na po ng aking bougainvillea. Parang tag-bougainvillea po ngayon. Kita po ninyo, ang dami po ng bulaklak. Kulay white po yan. Wow, ang ganda po ng kulay. Kulay puti po. Nakakatuwa. Ayan po, oh, lalo na po sa taas, ang dami pong bulaklak.
Ito naman po yung area sa garden na tabi po ng aming bakod na bihirang-bihira ako pong nabibidyohan. Pero nakakatuwa po, malinis din naman po ang kanilang area. Ayan, so may tanim po ako diyang pinya at yung mga nasa tabi po naman ay yung mga nakabilog po na pothos. Ayan, meron din po akong progress po na nilagay. Ayan, sana po mapadami ko para mas maganda lalo. Ito naman po yung area kung saan tuwan-tuwa po akong alsan po ng damo at talaga pong mapapansin po ninyo halos hindi na po tubuan ng damo at akin pong araw-araw ko na pong ay naalsan at pinawalisan. Ayan, halos wala na po makitang damo sa kawawalis ko po.
Ito naman po yung dati po ay tinayuan po ng kubo, pinatayuan ko po ng kubo. Kaso po nung magbagyuhan po ay nasira po ang bubong. So nagdesisyon na po akong alisin at yan naman po ay inayos ko at maganda rin pong tambayan. So paghapon po ay napakalilom din naman po, malamig din po diyan. Masarap pong mag-upo-upo. Ayan, wala rin po halos damo. Araw-araw ko din po siyang winawalsan at inaalsan po ng mga tumutubo pong damo. Ayan, nilagyan ko po ng euphorbia na matinik na maganda po pagka po nagpicture-picture ay nakakatuwa din pong umupo. Ang ilalim po niyan ay may mga halaman, iba't iba din pong halaman. So maganda rin pong tingnan ang area pong ito. Lalo na kung sa malayo, nakakatuwa po. Very relaxing din po. At marami rin po diyang mga euphorbia ang namumulaklak na nakakatuwa pong tingnan. Pakita ko po ang aking orchids na namulaklak po. Binili ko po ito sa aking co-teacher. Ayan, nakakatuwa po. Ang ganda po ng kanyang bulaklak. Sana po ay makapagparami po ako ng orchids na ganito. Pakita ko na rin po sa inyo ang aking pong tanim na ampalaya sa harapan po ng aming bahay. Ayan po, sa bakod po. Nakakatuwa po, ang dami ko na rin pong harvest na ampalaya. Nakadalawang luto na po ako ng bunga ng ampalaya. Nakakatuwa po ang kanyang bunga. Habang nagbibideo po ako, may ibon pong nasa aming bakod malapit sa ampalaya. Nakatuwa ko na rin po siyang kunan. Ayan po, enjoy na enjoy po siya sa pagtuka-tuka at paglalaro doon po sa aking lagayan po ng halaman. Nakakatuwa po ang ibon na ito. Ayan, oh, enjoy na enjoy po siya. Tuwan-tuwa po siya sa pagtuka-tuka ng mga makakain. Natapos na po ang maghapon. Ayan, medyo malapit na pong mag alas 6 ng hapon. Ayan, medyo madilim na po ang paligid. So, nakakatuwa pong pagmasdan. Napakatahimik po. Pakita ko na rin po sa inyo yung habang papadilim po ay pakita ko po sa inyo yung pinadala po sa akin ng pamangkin ko na nasa Amerika na solar na pang-garden po. Ayan po, nakaka-relax po siya pag may liwanag na habang hindi pa po madilim. Yan po ang itsura niya. Mamaya po ay lalo po at po siyang maganda.